Ngayon po kaharap po natin si Kapitan Hermogenes Arantli at makapanayam po natin tungkol po sa sinasagawang proyekto dito po sa naturang Barangay Layasin. Ano po? At kukunan pa po rin natin ng ilang mga tanong kung ano pa ang mga pinaplano at magagandang layunin niya para mapaganda pala mabuti ang Barangay Layasin dito sa Cavinti, Laguna. Ang magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Sir, pwede pong malaman kung ano po yung una-una na napakaganda po ng pinapagawa ninyong sabi nga sa ano, kontraktor doon na covered court ang gagawin. Eh, first time na po yata magkaroon ng covered court dito <laughs> sa Layasin sa pamamagitan ninyo at sa pamamagitan ni Congressman Agarao. Ano po masasabi niyo rito?
Aba, una-una po kami talagang napakalaki po una-una sa Panginoon. Papasalamat po kami kasi nabiyayaan nga po kami ng isang napakaganda at napakalaking covered court. Nasa ngayon po ay talagang ongoing na po yung project. Ito po ay nagkakahalaga ng 17.2 po kung hindi po ako nagkakamali. At kami rin po ay nagpapasalamat sa ating mahal na punong bayan. Gawa ng sila po nagkaloob sa amin ng lupa para ito ay matuloy at mapagtayuan ng covered court. At talagang lubos po ang pasalamat namin sa kay Congressman Jam Agarao, lalo-lalo na po kay Cong Benji na talaga pong ang hangad niya ay tulungan dito po sa bayan ng Cavinti.
Kap, ano po yung mga sa kasalukuyan po ay may mga alam ko may mga project pa po kayo na ikalalubusan pagkaganda ng Barangay Layasin. Ano pa po ang inyo pang mga kahilingan para lalo pang gumanda itong barangay natin sa Layasin?
Siguro po, kami naman po ay nabiyayaan na rin ngayon itong barangay hall na talagang galing din po kay Congressman Agarao. Pinagpapasalamat din po namin. Ang gusto na lang po namin siguro ay yung pong patubig. Pero ang sabi po naman ng aming mahal na punong bayan, Mayor Arantli Arroyo, ay ito po ay meron na, maisakatuparan na din po ngayong taon. Ay di patuloy pa rin po ang aming pakikiusap at para ito po ay matuloy. At ang isa pa po ay yung pong, ang sabi po ng ating mahal na congressman ay yung pong mga priority po niya, mga farm to market road. Meron po tayong mga nakaplano para sa mga farm to market road para po sa mga magsasaka.
Ito po, baka po kayo mayroong gusto ipanawag, lalo po ito sa inyong mga kabarangay dito, eh, nasa inyo na po pagkakataon.
Sa akin po mga kabarangay, sa mga kababayan, bagamat talaga pong panahon ngayon ay crisis po sa tubig, ay ginagawan po naman natin ng pamamaraan. Meron po tayong nagrarasyon kada linggo. Yun po ay pinakiusap naman natin sa ating mga kaibigan. At yun po ay nangyayari naman po. Kaunting tiis lang po. At talaga naman sinabi ng ating mahal na punong bayan na gagawin niya ang lahat para ito ay, ano, para tayo maginhawa sa tubig.